Mabuti naman, iha, at nagawa mong dumalaw rito, sabi ni Mrs. Jimenez na napakaganda sa suot na off-shoulder peach gown. Of course, tita. Pwede ko ba namang kalimutan ang birthday mo? Humalik si Alex sa pisngi nito. Happy birthday. You look great, tita. Lalo kang bumata sa suot mo. Hus, binubola mo na naman ako. Nagpapakahumble ka pa. Halata namang tumitigas ang mga tuhod mo sa sinabi ko. Humagikhik siya. Malambing na yumakap sa birthday celebrant. Mabuti naman at nakatakas ka sa binabantayan mo. Pag-iiba nito sa usapan habang iginigiya siya sa teresa. Actually, sa mama niya ako nagpaalam. Hindi nga niya alam na wala ako ngayon sa bahay niya. Hindi ka kaya mapagalitan kapag hinanap ka at hindi matagpuan? Hayaan mo siyang magalit. Bakit, sino ba siya? Mabuti nga at nakakapagtiyaga pa ako sa kanya. Ang sungit niya, no? Wala siyang inililihim sa Tita Sara niya. Alam nitong lahat ang mga nangyayari sa kasalukuyang misyon niya. Hindi kaya nahuhulog na ang loob mo sa kanya, iha? Nakita ko ang larawan niya sa magazine at talaga namang gwapo siya. Bata pa, pero successful na. Of course na, tita. Totoong gwapo siya, but he is not my type. Isa pa, magulo ang buhay niya bukod pa sa playboy. Huwag mo siyang husgahan agad, Alessandra. You don't know him well. Baka balang araw ay kainin mo ang mga sinasabi mo. In fairness, I like him for you. Bagay na bagay kayo. Pareho kayong may matigas na personalidad. Tita, tumawa ito. Naninibago lang ako sa iyo, iha. Blooming ka kasi ngayon kaya naisip kong si Mr. Escarda ang dahilan. You are wrong, tita. He is nothing. He's just an ordinary person na dapat kong protektahan. Okay, anyway, let's forget about him. Narito ka ngayon para mag-relax at magsaya. Come, may ipapakilala ako sa iyo. Wala siyang nagawa kundi sumunod dito. Hinayaan niyang igiya siya nito sa mga bisita. Alex, meet my cousin, si Lieutenant Maynard Bautista. Nakangiting pagpapakilala nito sa kanya. Cousin si Attorney Alessandra Veneracion. Pamangkin siya ng Kuya James mo. Pleased to meet you, Attorney. Kinuha ni Maynard ang kamay niya at hinagkan ang likod ng kanyang palad. Just call me Alex Maynard. Pleased to meet you too. Nap, binata pa ang pinsan kong yan, iha. He's a PMA graduate. I'm sure magkakasundo kayo. Kumindat pa ang Tita Sara niya. Naiiling na nginitian niya ang ginang. Halatang minamatch siya nito sa pinsan nito. May I have this dance with you? Inilahad ni Maynard ang palad nito sa harap niya. Nag-aalangan man ay pinagbigyan niya ito. Ilang saglit pa ay nakahalubilo na sila sa mga nagsasayaw. Ate Sarah is right. You are really beautiful, Alex. Tinitigan siya nito habang nagsasayaw sila. Thanks. Kung manliligaw ba ako, may pag-asa kaya ako, Alex? Ha? Nagulat siya sa bilis nito. Bakit, may balak ka ba? Sana. Well, depende yun sa panliligaw mo. Kung mapapaniwala mo kung totoo ang hangarin mo. Why not? Hindi ako marunong manligaw, but I'm willing to give it a try. Bahala ka. Sa ngayon gusto ko munang umuwi, Maynard. May mahalaga pa akong gagawin.
Ihahatid na kita. No, hindi na kailangan. Nakakahiya naman kay Tita Sara kung pati ikaw ay aalis na hindi pa natatapos ang party niya. Babalik din naman ako pagkatapos kitang ihatid. Huwag na, Maynard. Next time na lang, okay? Hindi na ito sumagot pa. Nilalayan siya nito paalis sa dance floor. Kung anong pagpupumilit ay hindi siya pumayag na magpahatid dito. Wala ring nagawa ang tito at tita niya nang magpaalam siya. Nagmamadaling umuwi sa mansyon ng mga Escarda si Alex. Nakadisguise na naman siya ng panlalaki. Patiyad siyang pumasok sa maluwang na sala. Ingat na ingat siyang makalikha ng ingay. Mabuti na lamang at binigyan siya ni Mrs. Escarda ng sariling susi. Malaya siyang nakapasok sa bahay nang hindi nagigising ang mga kasambahay. Pipihitin na sana niya ang doorknob ng kwarto niya nang bumaha ang liwanag sa hallway. Pupungas-pungas nang lumabas si Ibrahim mula sa kwarto nito. Halatang bagong gising ito. Saan ka galing? Patamad na tanong nito. Ah, eh sa party, sir. Birthday kasi ng tita ko. Aniyang pinalaki na naman ng boses. Kunot noong pinagmasdan siya nito. Sa party o sa date? Date? Gulat na pinakatitigan siya nito. Hindi ah. Obvious naman pare, kaya huwag ka nang magkaila. Nilapitan siya nito at tinapik sa balikat. Sa pagtataka niya ay hindi naman ito galit. May lipstick ka pa sa labi pare, nakipaghalikan ka no. Humahalakhak na nilampasan siya nito. Natitigilang napahawak siya sa bibig. Sa pagmamadali niyang makabalik sa mansyon, ay nakalimutan niyang burahin ang lipstick niya. Shit, mahuwil ng usal niya. Muntik na siyang mabako. Mabuti na lang at hindi niya nakalimutang ilagay ang pekeng bigote niya. Uuwi na ba tayo, sir? Untag ni Alex kay Ibrahim na tahimik na nakaupo sa backseat at mukhang malalim ang iniisip. Naninibago tuloy siya rito. Mukhang wala ito sa mood na makipagtalo. Idaan mo sa Lutgardos. May susunduin tayo. Malamig na tugon nito. Lutgardos, ano naman ang gagawin natin doon? Out of the way na tayo, sir. Bakit ka ba nagtatanong? Sino ba ang amo rito? Ha? Baka nakakalimutan mong driver lang kita kaya wala kang karapatang mag-usisa. Saan man tayo magpunta? Angil nito. Bodyguard mo rin ako kaya may karapatan akong malaman kung ano ang mga binabalak mo. Really? Ganun ba ang duties mo as my bodyguard? Ang alam ko trabaho mo lang na protektahan ako at hindi pakialaman ang mga activities ko. I want to clear this out, moron. Trabaho ng bantayan ang kaligtasan mo at ipagmaneho ako saan ako man gustong pumunta at hindi panghimasukan ang buhay ko, lalo na ang pansarili kong aktibidades. Maliwanag ba? Mahina ngunit mariing turan nito. Sinabi niyo eh, may magagawa ba ako? Tauhan nga lang pala ako kaya wala akong karapatang tumutol sa gusto mo kamahalan. Kasarkastikong sabi niya. Sa halip na patulan siya ay tumahimik na lang si Ibrahim na labis niyang ipinagtaka. Kapag ganito ang takbo ng kanilang usapan, ay hindi rin ito nagpapatalo. Nakikipag-argumento ito hanggang sa pareho na silang mapikon.
Naiiling na pinagmasdan niya ito ng lihim. Bakit ba napakasungit mo sa akin? Mahinang tanong niya. Nang makarating sila sa Gardos ay bumaba agad ito ng sasakyan. Hindi na ito hinintay na ipagbukas niya ng pinto. Hintayin mo na lang ako rito. Saglit lang ako. Nagmamadali na itong pumasok sa restaurant. Maya-maya lamang ay lumabas na ito at may kaakbay ng babae. Agad niyang namukhaan si Laila. May kadate pala siya. Nakasimangot pa rin siya nang makalapit na ito sa kotse. Hindi nakaligtas kay Ibrahim ang paghaba ng nguso niya. May problema ba, Alex? Tanong nito. Naku, wala, sir. Agad niyang ipinagbukas ang mga ito ng car door. Pero bago pumasok si Laila sa kotse ay napansin siya nito. Darling, sino siya? Malambing na tanong nito kay Ibrahim. Driver ko si Alex. He's cute. Humagikhik na hinaplos nito ang kanyang pisngi. Hi, handsome. Anito? Iniiwas niya ang mukha. Nalibadbaran siya sa kagaslawan ng babaeng ito. Kaharap na nga nito ang boyfriend ay malakas pa rin ang loob na makipagharutan sa iba. Laila, saway ni Ibrahim sa nobya. Oh, sorry, darling. I was carried away. Ang gwapo kasi ng driver mo. I like him. Rugged but refined. Napailing siya. Haliparot pala ang girlfriend ng amo. Masyadong moderna. Ganun pala ang mga type niya. Gumuhit ang nanunod niyong ngiti sa mga labi niya. Ano ang inginingiti-ngiti mo riyan? Pukaw ni Ibrahim sa kanya. Ako nakangiti, hindi ah. Kaila niya. Pero parang gusto na niyang matawa. Halata kasing nagagalit na naman ito. Bakit nagsiselos ba ito sa kanya? Sumakay na siya sa kotse at pigil ang tawang pinaandar niya yun. Nakatuon ang mata niya sa kalsada. Nang di sinasadya ay mapatingin siya sa rearview. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang hinahalikan ni Laila si Ibrahim. Lalo siyang nagulat nang tumugon si Ibrahim. Nakapikit ang mga ito habang magkahinang ang mga labi na animong mga kuhol na nagsisipsipan. Nanggigigil na tinapakan niya ang preno at gulat na napahinto ang magkasintahan sa ginagawa. What happened? Naniningkit ang mga matang tanong ni Ibrahim. Sorry sir, bigla kasing huminto ang kotseng sinusundan natin kaya bigla akong nagpreno. Katwiran niya. Don't mind him, darling. He knows what he is doing. Namumungay ang mga matang muling sinaklit ni Laila ang leeg ni Ibrahim. Naging sunod-sunod na naman ang kanyang amo. Kitang-kita niyang dumusdos ang mga ito pahiga sa backseat. Walang modo talaga ang dalawang ito. Mga walang pakundangan. Hindi na inisip ang presensya ko. Pasulyap-sulyap siya sa salamin. Nahirapan siyang mag-concentrate sa pagmamaneho dahil nakatuon ang isip niya sa ginagawa ng mga ito. Hindi tuloy niya napansin na malubak ang gulong ng kotse. Shit, sigaw ni Laila. Ano ba ang nangyayari sa driver mo? May problema ba? Sapo nito ang ulo habang iinot-inot na bumangon. Nauntog yata ito. Bakit ba, Alex? Ano ang nangyari? Tanong naman ni Ibrahim. Nalubak ho ang gulong ng kotse. Ano? Don't worry, sir. Mababaw lang naman ho eh. Kayang-kaya natin yan. Iniatras niya ang kotse upang iahon sa lubak. Maraan ng ilang sandali ay maayos na nilang binabagtas ang kahabaan ng kalsada. Maya-maya ay nakita na naman niya nang muling maglikot ang mga kamay ng magkasintahan. Bahala na nga kayo sa buhay ninyo. Pinilit niyang ituon ang pansin sa unahan. Inabala niya ang sarili sa pagmamasid sa bawat madaanan nila. Nalilibang na siya sa pagmaneho nang marinig niya ang mga ungol ni Laila.
Ang landi talaga ng buro. Hindi niya napigilang sumulyap sa backseat. Nanlaki ang mga mata niyang makitang nakalilis na ang pangitaas ng saplot ni Laila. Bigla lang naman niyang hinawakan at tinapakan ng preno. Hindi siya makatiis sa kalaswaan ng mga ito. Bakit? Tanong na naman ni Ibrahim. Tila natauhan ito nang makitang matiim siyang nakatitig dito. Sorry ho kung naaabala ko kayo. Nakalimutan niyo kasing sabihin kung saan tayo pupunta. Pakiramdam niya ay namula siya nang makita ang ayos nito. Tila siya ang higit na nakadama ng hiya pagkakita sa magulong ayos ng buhok at kwelyo nito. Saan pa edi sa hotel, sagot ni Laila. Walang anumang inayos nito ang sarili. Bilisan mo nga, sayang ang kagwapuhan mo. Tanga ka naman pala, dugtong pa nito. Napatiimbagang siya. Pinigil niya ang sariling patulan ito. May araw ka rin sa akin. Tama na, Laila, huwag mo nang patulan ang driver ko. Ganyan talaga yan kung minsan ay hindi ginagamit ang isip. Parunggit naman ni Ibrahim. Isa ka pa. Nais niyang isigaw pero inirapan na lang niya ito. Paghinto nila sa isang nadaanang hotel ay makababa ang mga ito ay pinigilan siya ni Ibrahim. Diyan ka na lang, anito. Sir, huwag mong sabihin pati sa loob ay susundan mo kami ni Laila. Inginuso nito ang hotel na pinasok ni Laila. Hindi na marahil makipaghintay ang babae, kaya nauna na itong pumasok. Kung para sa seguridad mo, sir, bakit hindi? Nanunudyong sabi niya. Huwag na. Dito ka na lang sa kotse maghintay. Baka mainggit ka lang sa amin ni Laila. Mabuti sana kung kasama mo rin ang girlfriend mo. Nakangiting sabi nito habang dinudukot sa bulsa. Heto pang gastos mo. Kung gusto mo manood ka muna ng serye para hindi ka mainip. Thank you, sir. Napakamot na lang siya kunwari sa ulo. Ang totoo ay balak pa rin niyang sundan ito kahit saan ito makarating. Nagpalipas muna si Alex ng ilang minuto bago sinundan si Ibrahim. Sinamantala niyang abala ang receptionist kaya hindi siya napansin nito. May pagmamadali ang bawat hakbang niya. Nag-aalala siyang hindi niya masusundan ang mga ito. Hustong papasok na sa kwarto nang mamataan niya ang mga ito. Tinandaan niya ang room number ng mga ito. Lumingalinga muna sa paligid bago mabigat ang hakbang na nilisan niya ang hotel. Tila ba ayaw niyang iwan si Ibrahim sa piling ng ibang babae? Tila may kumukudlit sa kaibuturan ng kanyang puso. Tila ba tutol ang kalooban niya na magtagal nang magkasama ang silid na iyon. Nagsiselos kaya siya kay Laila? Never, hindi mangyayari iyon. Kahit pa siguro siyang pinakahuling lalaki sa mundo, hindi ko siya mapapansin. Naiinis lang ako dahil sa kawalan niya ng hiya. Sigaw ng isip niya. Pero ano ba ang pakialam niya sa mga ito? After all, matagal nang magkasintahan ang mga ito bago pa man siya naatasang bantayan si Ibrahim. Hindi, hindi tama ang nararamdaman ko sa kanya. Isa lamang itong kahibangan. Hindi siya ang lalaki para sa akin. Hindi ako aabot sa ganitong edad na hindi nagkaka-boyfriend para lang umibig sa kanya. Isa siyang babaero. Mariing tanggi ng isip niya.
Nakasimangot na sumakay siya sa kotse. Pipikit lamang siya nang mapansin niya ang isang humaharurot na van. Umingit ang gulong niyon sa lakas ng pagpreno ng driver. Pagkatapos ay mabilis na bumaba mo roon ang dalawang lalaking mukhang goons. May kung anong bagay na bumubukol sa bewang ng mga ito. Bigla siyang kinabahan. Umiral ang pagiging detective niya. Iniipit niya ang baril sa kanyang bewang. At nagmamadaling pumasok sa hotel. Nagawa niyang malampasan ang dalawang lalaking abala sa pagtatanong sa receptionist. Nasa tapat na siya ng kwartong kinaroroonan ni Ibrahim nang marinig niya ang halakhak ni Layla. Kasunod ang tila nagmamakaawang boses ni Ibrahim. Why, Layla? Why? Naulinigan pa rin ang sabi nito. Nagtatanong ka pa. Akala mo ba hindi ko alam na pinaglalaruan mo lang ako at balak mong iwan pagkatapos pagsawaan? Tas hindi mo na magagawa yun, Ibrahim, dahil uunahan na kita. Oh, Naila, please don't. Don't worry, darling. Hindi naman ako ang papatay sa'yo. May pinagsamahan din naman tayo. Minahal din kita kahit alam kong hindi mo ako mahal. Alam kong iiwan mo rin ako kagaya ng ginawa mo sa iba. Kaya ginamit ko ang utak ko. Handa akong mawala ka sa buhay ko, kapalit ng malaking halaga. Tila baliw na humalakhak si Laila. No, sigaw ni Alex, mabilis na sinipa ang pinto. Sa kasabikan yata ng mga ito sa isa't isa, kaya nakalimutan iyong i-lock. Gulat na napalingon sa kanya si Laila. Oh, my sweet darling lover boy. Itinutok nito ang baril sa kanya. Nandito ka ba para iligtas ang amo mo? O agawin ako sa kanya? Shut up, Laila. You're not my type. Hindi ikaw ang klase ng babaeng dapat totohanin. You're a chip in the wall. Damn you, kakalabitin nito ang gatilyo nang magpakawala siya ng sipa. Tigalgal na nabitiwan nito ang baril. Sinasabi ko na nga ba't hindi ka dapat pagkatiwalaan. Pupulutin sana nito ang baril na tumilapon sa sahig, pero naunahan niya ito. Sinikmuraan niya ito dahilan para mapalugmok ito. Damn you ka rin. Aniya habang pinupulot ang baril. Pinalingan niya si Ibrahim na noon ay nakabriefs na lamang. Magbihis ka na, sir. May mga kasama siya sa labas. Baka parating na sila rito. Nagkukumahog namang tumalima si Ibrahim. Sinilip nila ang hallway. Shit! Bulalas niya nang makitang parating na ang dalawang goons. Sir, bilisan mo. Aniya habang naghahanap ng ibang daan bukod sa pinto. I'm done. Ano ang gagawin natin ngayon? Sa halip na sumagot, ay nagmamadaling binasag niya ang salamin ng bintana. Mabuti na lang at wala yung girls. Go, use the fire exit. Halos itulak niya ito palabas. Paano ka? Susunod ako. Sige na, iligtas mo ang sarili mo. Mag-iingat ka. Sabi nito bago sumampa sa bintana. Hihintayin kita sa kotse. Tinanguan lang niya ito. Lalapit na sana siya sa pinto nang biglang paulanan ng bala ang kwarto. Dumive siya sa kabilang gilid ng kama. Shit! Dumapa siya at isiniksik ang sarili sa sahig. Determinado talaga ang mga kalaban ni Ibrahim na patayin ito dahil maging si Laila na kasabwat ng mga ito ay hindi na inalala ang kapakanan. Mabuti na lang at napatakas na niya si Ibrahim. Hindi ito dapat mamatay dahil kailangan pa niya ito para masolve ang kasong hawak niya.
Hindi siya nag-aksaya ng panahon. Kasabay ng pagbukas ng pinto at pagpasok ng mga goons ay tumayo siya at kinalabit ng dalawang beses ang gatilyo ng baril. Sapul ang dalawang target niya. Sa pagitan ng dalawang kilay ang tama ng mga ito. Bago nilisan ang hotel, ay tumawag muna siya sa cellphone para i-report sa pulisya ang pangyayari.